Ito mga idol, oh. Marigoso tawag sa amin ito, pero sa iba pampait. Ang sarap nito sa sardinas guys, oh. Ang tataba ng dahon, oh. Ayan, oh, sarap niya, no. Yung iba hindi naman alam na kinakain to eh. Pero no, sa ibang lugar kinakain to guys. Siyempre hugasan mo yan, no. Ang dami guys, oh. Ang tataba. Ang ganda ng mga dahon. Mapait to, pero napakasarap. Marigoso. Mangunguha nga ako niyan. Ito ang dami guys, oh. Ako. Marigoso. Ang dami, oh. Sardinas lang katapat nito. Oh. Ayan, oh. Ang dami nandito lang sa may tabi ng ilog. Ayan, oh. Kukunin natin yung mga marigoso na yan. Iluluto natin sa sardinas. Ito. Ang daming magugulay dito mga idol sa probinsya. Ayan, tulad niyan, may mga talbos, oh. Tapos dito, tabing ilog. Ayan, ang dami pa rin dito, marigoso. Ayan. Nasa gilid-gilid lang. Ito, saluyot. Saluyot naman to. Oh. Ang dami rito. Ayan, nasa ilog tayo. Tabing ilog lang yan guys. Oh. Sasawa ka nga ng gulay dito. Kung ano pwede makain sa probinsya. Pwede. Ayan, oh. Yung iba medyo payat. Ayan, ang dami, oh. Dito, lalabas tayo sa kabila. Tingnan natin. Dito maraming damo, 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 damo dito. Hanapin natin yung mga damo-damo na pwede makain. Ayan, probinsya namin. Dito, maraming kangkong. Ayun, oh, kangkungan niya, no? Kasi bumabaha dito. Naipon yung kangkong. Ayun, ang daming kangkong, oh. Pang sabaw. Ayun, oh. Pipitas ka lang, masipag ka lang pumitas. Hindi mawala ng ulam dito. Yung mga idol, ito yung aming probinsya rito. Pagka sa probinsya ka, masipag ka magtanim, di ka mawawalan ng pagkain. Ulam. Ayan, oh. Ayan pala yung bahay namin, yung pinakamataas.
Bahay ng nanay ko. Ayan. Yun lang guys. Shout out sa inyo lahat.